bobo pala ni Papa sa mat? Bakit mo naman nasabi yan, baby? Agabi kasi narinig ko kayo ni Papa. Sabi niya, hanggang isa lang ang kaya ko. Ah! <laughs> oh, baby, sa ka pupunta? Lalayas na ako sa amin kasi si Mama madamot sa pagkain. Narinig ko kasi kagabi si Mama. Sabi niya, mahal, ang sarap naman ng hotdog mo. Hindi man lang nila ako binigyan. Ah! Ma, may dalang balon yung kasama ni ate sa kwarto. Rinig ko sabi ni ate, huwag mo bilisan, baka puputok. Oh! <laughs> anong, anong plano mo, baby? Iiyak ako buong gabi para hindi makabembang si Papa. Pang sampu na kasi ako eh. Kamusta ka naman nung nasa tiyan ka pa? Okay lang naman, pero pag gabi may kalbo na labas-pasok doon, hindi ako makatulog. Sinisip ako nga. <laughs> Ma, wala na ba tayong hotdog? Wala naman tayong hotdog, baby. Rinig kasi kita kagabi, sabi mo. Mahal, ang sarap naman ng hotdog mo. <laughs> Ma, ubos na ba yung bebengka? Hihingi sana ako eh. Wala naman tayo bebengka, anak. Rinig ko kasi si Papa kagabi. Ang sarap naman ng bibingka mo, mahal. <laughs> gabi ni Mama, di mo naman ako sinali. Ha? Huh? Hindi naman kami naglalaro kagabi, nak. Sabi mo kasi, mahal ako naman, sakyan mo. Ah! Ba? May sasakyan na ba tayo? <laughs> Wala pa, anak. Bakit mo naman natanong yan? <laughs> Sabi mo kasi kagabi kay Mama, mahal ikaw naman mag-drive. Ah! <laughs>